Hello po, hello. Magandang hapon po mga kamamis. Nagpapalamig muna ako dito sa ilalim ng mangga bago pumunta ng bukid. Ipakikita ko po sa inyo kung saan ako pumupuntang bukid. Ayun po, malapit lang po dito yan. Dito po muna ako magpapalamig-lamig bago ako pumunta doon. Andito mga binata. Oh, shout out ninyo. Sino gusto mong batiin?
Shoutout nga pala kay Alan Teria.
Kanino? O, sino pa?
Carl Ashley Solis.
Oh, ayun, shout out. Oh, ikaw naman. Sino shout out mo?
Russell Dave Reyes po.
Oh, shout out daw po sa inyong lahat, sabi ng mga binatalyo dito. Dito sila nagde-data sa ilalim ng mangga. Oh, sige po, at ako'y lilipat na sa ibang lugar para papuntang bukid. Magdadala po muna kami ng mga merienda sa aming mga asawa. Ayan po, isang kagawad na nagbigay ng merienda sa kanyang mga kawani, sa mga tanod. Sasamahan ko muna sila para bigyan sila ng merienda. Hello, andito na naman po ako sa mga bidang mga tatay, konsihal at kagawad. Oh, at ang kagawad Nora, naglalagay ng palaman sa mga tatay at mga kagawad dito. Nadaan ako dito, papunta akong bukid eh. O, pa-shout out naman dyan, kagawad. Sino ba gusto mong batiin? Hello, hi! Nahiya talaga po yan eh. O, kagawad Balong, shout out. Sino ba ang gusto mong batiin?
Shout out sa mga kasama kong konsehal, nandito kami.
Oh, thank you. Oh, shout out mga kagawad. Konsehal. Ayan.
Shout out mga pogi.
Oh, mga pogi. Oh.
Shout out mga pogi.
Ayan, kasi sipag nila. Dumaan ako dito, galing ako, pupunta kami ng bukid dito mga kamami. Oh, ayan, ang mga kagawad natin na kahit tanghaling tapat, nagpupulakan. Si Aling Suring naman ang payong. Ano? Ayan, shout out. Teka, i-close up natin sa mga ayan, oh. Oh. Ayan. Oh, shout out.
Shout out, Kuya Pogi. Present ka naman.
Oo. Ayan.
Kami Sureng, magluto ka na.
Ayan, pinagluluto na ang asawa. Hello mga kamami! Ito na po yung kawayan na pinupulak doon sa bandarong para ilagay po dito sa farm ng aming kapitan. Ito po, ipapagawa po para malaking kubo na kung ang mamamayan naiinitan, pwede po kaming magpalamig dito sa kanilang farm kasi malamig. Kaya po siya po ang nagpapagawa ng kubo. Napakabait po ng kapitan namin. Kung hindi niyo maitatanong, pinsan po siya ni Robin, gwapo rin po. Siya po, si Sunny Carino. Pogi na, mabait pa. Kung di niyo po maitatanong, bukal na rin po siya ng Nueva Ecija at kapitan dito sa amin. <laughs> Eh, alika. Ay, naantay. Hello, doon po muna ulit tayo sa loob ng farm.
Ito po ang aking kumare, kahit na konsehal, ayaw pumayag na hindi magdidilig sa aming pananim. Tingnan niyo po yan, mga mare. Nakikita niyo po yung mga kawayan na yan. Ipapagawa po ng aming kapitan para maging kubo dito na aming palamigan. At isama na rin po natin, magpapatayo po siya ng mga gawaan ng kabute. Kabuti ba, mare? Para Oo, kabute.
Mushroom culture.
Para pakinabangan ng buong barangay. Bibili din po kami, kaya lang mura. Dito po niya ilalagak lahat yon. Kami po yon, mga kamami. Yan.
Halika na.
Dito po marami na pong ano, hayop. Dito po. Barangay din po ang makikinabang nito. Nanganganak po siya. Dumadami. Yan po. Pangbarangay po namin yan, mga kamami, mga katatay. Dito po. Gaano po kabait ang aming kapitan? Lupain niya na. Siya pa naging pundar ng mga hayop para sa amin. Yan po. Kaya nakaka-inspired. Tara dito, mga kamami. Sa tubig ngayon. Ano, tuloy-tuloy irigasyon. Araw-araw ko po ginagawa ito. Mamaya po, kuha tayo ng mangga. Ang lalaki na, oh. Bumabayok na siya. Oh. Dahil wala po yung kumare kong isa na kananay, ang Pumroxy po ay ang kanyang asawa. Eh, medyo napagod ho ata sa paglalaba. Kaya ang Pumroxy, si tatay, asawa ng kumare ko.
Ala, kapupulak na kanina yan.
Ayan. Siya rin ho nag-i-spray niyan, nagme-maintain. About sa mga spray, pataba. Pumulak pa ho ng kawayan yan. Gano'n ho kasipag. Ay. Mami! Namumulaklak na ho yung ano namin, talong kahit maliliit. Nakakatuwa ho yung aming pagod. Eh ngayon nakikita na namin. <laughs> Dahil ho nakapatay irigasyon, may pondo po kaming tubig. Bukas ho, sisindihan na naman irigasyon. Yan. Hello mga kamami, Munggo naman, amo, munggo.
Sa likod mo ay.
Munggo naman po ito sinasabog namin, munggo. Ayan. Iba po mga kamami, nagsashower para mabasa. Yan, sakto yan. Munggo. Yan, puro shower na dilig natin. Ano mga kamami, hanggang dito na lang po uli. At magpapaalam na uli ako sa susunod ko uling vlog. Paki-like and subscribe and share na lang po mga kamami. Thank you!